O, diba? Napakaganda. Oh, hindi ka na mahirapan maglinis ng mga higaan, ng mga kutsyon, ng mga carpet, ng mga basahan. Yung manual niya, tapos ganyan delivery kineme. Ang ganda niya kasi color white siya. Napaka-aesthetic ng itsura. Akala ko super laki niya pero katamtaman lang pala. Pwedeng pwede sa bahay. Mm. Yan, pag open mo kaagad mo, ganito. Tapos, tingnan mo, dito na agad yung manual. Tapos, ang cute tingnan niyo guys. Tapos, ito na, yung panlinis. Ito na yung panglinis. Ang cute. Siguro ito yung sa tubig. Pag gano'n, gano'n. Ito, oh. May paganyan siya. <laughs> Hindi yung kinaya. Tagal natin yung tray ng itlog. Ito na siya, guys. Yan, ito na siya, guys. Super laki. Miui. Hindi ko alam kung anong basa niya. Basta yan yung brand niya. Tapos, naka-plastic din yung cord. Ganito naman yung saksakan. Medyo mahaba siya. Guys. Tapos, meron pa siyang kasama sa box na ganito. Paho si Mayor. Saan kaya to? Kinakabit, di ba? <laughs> Charing. Oh. Ayun, nakita ko na, guys. Ah, kapag ilalagay niyo, press, lagay. Ayan, hindi na siya mahuhugot kahit anong ano niyo dyan. Press, lagay, bitaw. Ayan, hindi na siya natatanggal. Ito, ito siguro siya. Tapos, nakabit niya siya. O, di ba? Di ba? Dito ka maglalagay ng water. Ayan, yung panglinis. Dito ka maglalagay. Tapos, hanggang dito lang lalagyan ng tubig. Tapos, gayon lang naman. Oh, very cute. Tapos, dito naman napupunta yung mga dumi. So, pwede mo siyang itapon dito. Yes! Susunod, try natin to, guys.